Ginawan po natin ng bubong yung ating alagang aso. Gawa po kasi pag umulan po ay siya po ay nababasa. Ayan po yung kanyang bubong. Ayan. Ayan. Nilagyan na po natin ng bubong. Ayan naman po yung ating halaman. Ito. Maganda po ito mga Mars pag ari namumulaklak na. Maganda pong tingnan. Ayan. Diba? At ayan nga po, may bago po ulit tayong tanim na sili. Ayan. Ayan, good morning, good morning po mga Mars. Araw po ngayon ng, ano ba ngayon, Biyernes. Yan. Petsa 30 po tayo ng December. Ayan. Lapit na po ang New Year. Ayan. Yan nga po yung pinagkaabalahan natin kahapon. Ayan. Super dami. Dami po nating nilabahan. Natambakan po tayo ng labahan. At ngayon naman po at ayan nga po. Ere po nga po ay ginawa na lang po natin to ng gate. Ayan. Gawa po, isinira po ng aso. Ayan, ginawa na lang natin ng gate. Ayan. Ginawa na lang natin ng paraan. Ayan nga po, nakapaglinis na si Kanoy kahapon diyan. Ayan, linis na. At pag yan po na may natuyo ay atin na lang po yung susunugin. Ayan. Ayan, dito po tayo. Titingnan po natin yung ginawan po natin ng bubong yung ating alagang aso. Gawa po kasi pag umulan po ay siya po ay nababasa. Ayan po yung kanyang bubong. Ayan. Ayan. Nilagyan na po natin ng bubong para pag umulan ay okay na po siya. Ayan. Ayan pa po yung ating mga sinampay kahapon. Napakadami. Siguro po mamaya ay matutuyo na po yung iba niyang ating mga sinampay. Ayan po, dito po sa manggang ito ay ayan, malinis na nga po. Ayan, yung mga maliliit na laang hindi pa nalilinis. Ayan. At sisilipin po natin yung ating mga tanim na mga gulay. Ayan, are naman po ay kunting linis na lamang are. Ayan. Busy lang po ngayon si Kanoy sa laot at naglagay po siya ng bubong sa kanyang kubo, yung patukaan po ng mga isda. Kasi mainit na po ngayon. Kailangan po ay mayroong bubong. Ayan.
Ayan, ayan na nga po yung ating mga sili. Ayan, oh. Marami pang bunga. Ayan, yung ating manok naman diyan ay nag-iitlog pa. Ayan, ang iba namin mga manok, hindi naman malaman kung saan ang itlog. Ayan yung isa ay nagpisa na. Ayan. Maganda po yan mga Mars kasi ano siya, magaling po siya mag-alaga ng kanyang mga inakay. Ayan, hindi po katulad ng iba naming mga manok. Pinabayaan niya pag medyo malaki-laki na, gayaan, hindi, wala na ho. Wala na siyang pakialam sa kanyang mga inakay. Iniiwanan na niya. Ayan. Ayan naman po yung ating halaman to. Maganda po ito mga Mars pag ari na mamulaklak na. Maganda pong tingnan. Ayan, di ba? At ayan nga po, may bago po ulit tayong tanim na sili. Ayan. Katatanim lang po yan kanina. Bukas po ay buhay na po yan. Ay, ari naman po ang ating tawag nito, guyabano. Ayan. Malaki na po siya. Ang ating guyabano. Ayan. Ayan nga po nga mga Mars, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, Mars Kanoy TV po. Ayan, sana kayo po ay mag-subscribe, like, and share. At mag-comment din po. Ayan, maraming salamat. God bless po. Happy New Year po sa lahat.